Hello, mga ka-ride! So for today's video is naa ta karon diri syempre sa atong lungsod, ang Madrid, Surigao del Sur. So mulaag na punta diri sa ilang plaza kay atong tanawon karon kung unsa na yung mga preparation para sa coming opening night karong September 11 diri sa night market, no? And syempre para pod sa second fiesta diri sa among lungsod sa Madrid. So ato ni siyang video para pod makita sa mga gusto mulaag diri, particular ang mga taga Madrid na layo sa sentro, at least makita niyo atong video karon nga gihimo para pod na may idea kung unsa na yung mga preparation diri sa local government para sa mga tao o sa mga gusto mabisita diri sa Madrid para makipag-celebrate sa second fiesta. So kani diri na part, makita ninyo daghan na gyud mga suga na naka-install, hayag na kaayo. Pati ang munisipyo nila, municipal hall front, grabe na ka nice. Daghan na siya mga tinda na makita, nanay mga ukay-ukay, nanay na maligag mga plastic, daghan nag mga food cart na naka-install para kung mulaag ta ninyo diri or mulaag mo diri, kung gutomon mo, dili na mo maglisod kay naa mo'y mapalitan og mga snacks, mga pagkaon, naa poy mga ukay-ukay ninyo mapilian, ug hilig mo ukay-ukay, naay mga ukay-ukay diri, daghan pod kaayo, mga barato ra. Naa poy mga display diri sa ilang plaza, naay mga food cart, lain-laing mga klaseng pagkaon. Kani tanan gihimo ni sa lungsod sa Madrid sa LGU para sa mga tao, sa mga bisita na gusto makig-celebrate diri and makig-join para sa fiesta this coming second fiesta diri sa lungsod sa Madrid. So tanawan niyo yung ating video, makita ninyo daghan na gyud mga display diri ng mga ukay-ukay. So makapili gid mo sa inyong gusto mapili ng mga ukay-ukay. So daghang mga pagkaon. Lami pod suruyan diri kay fresh kayo, bugnaw kay ang area, kay daghang mga kahoy. Tapos ang naka-good thing diri kay limpyo kaayo ang plaza. Makita ninyo na daghan kay mga lights ang mga kahoy, so hayag kayo, so safety gid kayo manuroy diri. Kung gutomon mo, pwede ra mo mapalit diri og mga pagkaon kay may mga pagkaon lagi diri na mga naka-install, no, mga klase-klase na mga pagkaon na pwede ninyo mapalit. Basta magandam lang mo daan og kwarta kay kung wala mo'y kwarta, magutman jud ka. <laughs> Charot. So diri na part, magsuroy-suroy ta kung suruyon, no, mao gyud makita diri pagka nice sa plaza sa Madrid, hayag na kayo, limpyo. Samtang nagapaabot ta sa atong snacks o magkimbot ta diha, magtanaw sa akong kamera kay papugi man lagi ta, mura pugi. So mo lagi na mga hilog na tag kamera, so magsayaw-sayaw ta diha pa, kinding-kinding nga may pak pak shak shak shak, ops, okay. So kana lang guys, sa ganahan mo lang diri sa Madrid, suroy lang mo, i-witness po ninyo ang kanindot diri sa atong lungsod sa Madrid kay nag-prepare gini sila para sa mga tao ug sa mga bisita na makig-celebrate diri sa fiesta sa among lungsod sa Madrid. And big credit pod sa local government unit na naninguha na maka-prepare na ani ng mga display ng mga event na mga live band diri pohon. So ani na mo diri karong September 11, opening night para sa night market. Daghang mga banda na mga kalingawan diri nga gi-prepare ang local government para sa mga katawhan diri sa Madrid ug sa mga bisita na gusto molaag diri sa Madrid, Surigao del Sur. So kani nga video atong i-flex sa inyo. So mao na ni karon ang ilang preparation. So gamay pa lang ni siya ang nakabutang diri ng mga install diri ng mga ukay-ukay, pero hopefully daghan na ni sunod-sunod pila ka adlaw mo dungagan na ni siya. So mao na ito makita na yung mga naka-display diri nga mga tag 20, tag 20, tag 20 na lang. So pamilyar mo ani, basta mo yung tag 20, tag 20, matik na ni siya, mga Tupperware, klase-klase mga RTWs. So mao ni siya ang ilang gi-prepare, nagkakapilian diri, mag-enjoy gid mo diri. Dito na part is ina mura to siya kanang peryahan, no, kanang maghantak-hantak bitaw sa tawag na. Di ko pamilyar kay di mo ko sugarol. Pa dito na part mo na diha kanang malingaw gyapon ang mga tao na to nga moanhi diri. So lingaw gid kayo. So unsa pa inyong gihuwat, laag na mo diri. I-witness na po ninyo ang ilang preparation sa local government unit sa Madrid para sa mga katawan sa Madrid, para preparation pod sa fiesta, no, this coming second fiesta diri sa Madrid, Surigao del Sur. So nice kay diri, guys, kay luwag kayo ang parking, luwag kayo ang plaza, hayag kayo, bugnaw kayo, nindot po kay suruyan kay peaceful kayo. O walay gubot pag musuroy ka diri sa sentro sa Madrid. So laag-laag mo diri, kita-kita mo diri puhon. Enjoy ninyo ang paglaag niyo diri sa Madrid, pagbisita niyo diri sa Madrid. So kana makita ninyo, nice na kay ilang plaza, guys. So, abang-abang mo karong September 11 para sa opening sa night market diri sa lungsod sa Madrid. So salamat sa pagtanaw sa atong video. Hopefully makabisita mo diri sa lungsod sa Madrid. Bye-bye and God bless sa tanan. Happy Fiesta, Madrid, Surigao del Sur.